Kaya tinatawagang, pinapalalahanan, binababalaan ko ang lahat. Humanda, humanda, humanda. magsisisi na ng kasalanan. Iwasan ang mga bisyo at kalayawan. Ang karya ng langit, kawakasan ng mundong ito ay malapit na. Samantalang naghihintay kayo na inyong mga masasakyan, ay huwag niyong kalilimutan na tunay ng pagbabalik ng ating Panginoong so Kristo ay napakalapit na. Sapagkat ang lahat ng mga patatandaan na kanyang ibinigay tungkol sa kanyang muling pagbabalik ay nangyayarit na natutupad na lalo tigit sa ating kapanahunan ngayon. Kaya tinatawagan, pinapalalahanan, binababalaan po ang lahat. Humanda, humanda, humanda. Magsipagsisinasa lahat ng kasalanan Iwasan na ang mga bisyo at mga kalayawan Sapagkat ang karya ng langit at ang kawakasan Ng mundong ito'y nalalapit na Hindi nagpapabaya ang Panginoon sa kanyang pangako na siya'y muling darating Binibigyan pa po tayo ng pagkakataon na makapagbalik loob sa Diyos at makapagsisi sa ng kasalanan. Sapagkat hindi nais ng Diyos ng sinuman ay mapahamak kapag dumating na ang nakakatakot at kakilakilabot na kawakasan ng mundong ito. Kaya tinatawagan, pinapaalalahanan po ang lahat. Humanda, humanda, humanda. Magsipag na sa lahat ng kasalanan, iwasan ang mga bisyo at kaliwan sapagkat ang karya ng langit at ang kawakasan ng mundong ito'y nalalapit na. Sapagkat nasusulat, darating ang araw ng Panginoon, ang sangkalangitan sa araw na yan ay mapaparam, kasabay na malaking ugong at ang mga bagay sa langit ay matutunaw sa matinding init at ang lupa at ang mga nagagawang dito sa lupa ay pawang masusunog. Kaya anong kabuluhan po na ating makamtan ang mga bagay dito sa lupa ito kung hindi naman po tayo anda kapag dumating na ang nakakatakot at nakilabot na kawakasan ng mundong ito. Matakot kayo sa Diyos, magbigay kaluwalatian na sa Kanya sapagkat dumating na po ang panahon ng Kanyang paghatol. At magsisamba kayo sa Diyos na lumika ng langit, ng lupa, ng dagat at ng mga bukal ng tubig. Ito ang kabuuan ng lahat ng bagay, lahat ng nakarinig matakot sa Diyos sundin ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao sapagkat nasusulat da ang lahat ng gawa ng tao ay haharap sa paghukom mabuti man o to'y maging masama kaya mga minamahal na mga kapatid ibigin nyo ang Diyos ng buong puso nyo buong kanula, buong pag-isip at buong lakas nyo Ibigin niyo ang inyong kapwa tulad ng pag-ibig niyo sa inyong sarili. Sa dalawang utos na ito'y nauuwi sa buong kautosan. Lahat ng nananalig, lahat ng nananampalataya sa ating Panginoon ay kinakailangang sumunod sa mga utos ng ating Panginoong Diyos. Kaya mga minamahal na mga kababayan, mga kaibigan at mga kapatid, tandaan po natin lahat ng mga palatandaan na ibinigay ng ating Panginoon tungkol sa kanyang muling pagdating ng yayarit ng atutupad na ang mga lingaw-ngaw ng digmaan, salot, terapan, lintod, ang mga pagbaha, ang mga kalamidad na sunod-sunod at pasidin ng patindi sa ating kapanahunan ngayon, ito'y nagpapatutuo ng ang kawakasan ng mundong ito'y nalalapit na. Ang mga balita sa radyo, telebisyon at mga pahayagan, ang lahat ng kaganapan, ang lahat ng krimen na dumarami ng dumarami at ang mabilis na pagbaba ng moralidad ng tao, ito'y mga palatandaan na tayo nabubuhay na sa mga uling kapanahunan ng kawakasan ng mundong ito. Anong kabuluhan na makamtan ninyo ang mga bagay dito sa lupang ito kung hindi naman kayo handa kapag sumapit na ang nakakatakot at kakilakilabot na wakasan ng mundong ito, kaya tinatawagan po, pinapaalalahanan, binababalaan po ang bawat isa sa atin mga kababayan ko. Humanda, humanda, humanda magsisi na sa ng kasalanan, iwasan ang mga bisyo at sa sapagkat ang karya ng langit, ang kawakasan ng mundong ito ay nalalapit na. Hindi nagpapabaya ang Panginoon sa kanyang pangako na siya'y muling darating. Binibigyan pa po tayo ng pagkakataon na magbalik sa Diyos at magsisi na sa ng kasalanan. Ang pagsisisi ay pagpapahayag ng kasalanan. Ang pagsisisi pagkalungkot sa kasalanan ang paglabag sa mga utos ng Diyos. O mga minamahal na mga kapatid, mga kababayan, mga kaibigan, matakot kayo sa Diyos, kundi ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao, sapagkat nasusulat lahat darating sa pagkawakas ng mundong ito. Darating ang araw ng sangkaligitan, sa araw na ay mapaparam kasabay na malaking upong. Ang mga bagay sa langit ay matutunaw sa matinding init, Humandat magsisina sa lahat ng kasalanan. Maganda, magandang hapong po sa lahat ng mga nandito, ng mga naghihintay ng inyong mga masasakyan at mga pasahero. Samantalang naghihintay kayo, ay huwag po ninyong kanilimutan na tunay na ang pagbabalik ng ating Panginoon Siyo Kristo ay malapit na. Sapagkat ang lahat po ng mga palatandaan na kanyang ibinigay tungkol sa kanyang muling pagdating ay nangyayari sunod-sunod na nagaganap na lalo tigit sa ating kapanahonan ngayon. Ang mga lingaw-ngaw ng digmaan, salot, kerapan, lindol, buhawi at mga pagbaha ang matitinding mga kalamidad. Ang sobra-sobra ng kasamaan na nagaganap na ating nababalitaan sa radyo, telebisyon at mga pahayagan. Ang mabilis na pagbaba ng moralidad ng tao ngayon, ito'y nagpapatotoo na tayo'y nabubuhay sa uling kapanahonan. Ang pagbabalik ng Panginoon ay malapit na. Ang kawakasan ng mundong ito ay hindi na magtatagan Kaya paalala, babala at pinatpanawagan po ang bawat isa sa atin na magsipaghanda at magsisi na sa ng kasalanan sapagkat hindi nais ng Diyos na ng sino man ay mapahamak sapagkat nasusulat darating ang araw ng Panginoon na ang sangkalangitan sa araw na yan ay mapaparam kasabay na malaking ugong ang mga bagay sa langit ay matutunaw sa matinding uninit at ang lupa at mga gawang naririto sa lupa ay pawang mga susunog. Kaya nung kabulhan mga minamahal ng mga kababay at mga kapatid, mga kaibigan na tayo ay nabubuhay sa lupang ito kung hindi naman po tayo wanda kapag sumapit ng karawan ng pagbabalik ng ating Panginoong Yesus Kristo. Kaya samantalang may pagkakataon pa, kumandat magsipag na sa ng kasalanan. Ang kasalanan, paglabag sa mga utos ng Diyos, Ipinag-uutos ng Diyos na ibigin siya ng buong puso, buong kalulo, pag-isip at buong lakas. Ibigin ang ating kapatulad sa ating sarili. Sa dalawang utos na ito'y nauwi sa buong kautosan. Ang sabi ng Panginoon, huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos sa ating harapan. Ano mang binibigyan po tayo natin ng lahat ng pansin at nakababawas ng paglilingkod at pagsamba sa Diyos, at nakakadlang sa pagsamba sa Diyos, iyon ang ginagawang mga Diyos Diyosan ng mga tao. sa nabi ng Panginoon, huwag kayong gagawa ng mga ribulto at mga imahe, huwag niyong luluran, huwag niyong paglilingkuran, sabi ng ating Panginoon mga kapatid, mga kaibigan. Kaya ang pagsisisi, pagpapahayag ng kasalanan at pagtalikod dito. Kaya tinatawagan po, ano man ang kalaki ang ating kasalanan kung at atin pong pagsisisyan at ipapahayag ito, tapat at banal ang Diyos na tayo patatawarin ng sakat sa ating mga kasalanan at pililisin sa lahat ng kalikuan. Kaya samantala kay panong pa, pag-aralan na po ninyo ang banal na kasulatan, alamin ninyo ang mga nasusulat doon kung ano ang dapat gawin upang tayo maligtas sa nalalapit na kawakasan ng mundong ito. Marami pong salamat. Isang napakagandang minsahi po ang inihayag ng ating kapatid ngayon bilang paalala sa ating mga tao na sa panahong ito'y dapat na tayong bumalik sa ating Panginoong Hesus. Naway ang minsahe pong ito mga kapatid at mga kaibigan ay makapagbigay sa atin ng malalim na relasyon at mapag-isipan natin na bumalik na sa ating Panginoong Hesus dahil siya'y hanggang ngayon naghihintay sa atin na babalik tayo sa kanya. Naway ang minsaheng ito'y ay makapagbigay sa inyo nang panahon para bumalik sa ating Panginoon. Malapit na siyang darating. At God bless nga pala doon sa kay Kuya sa kanyang pagbibigay ng minsahe para sa lahat ng mga tao na i-share ninyo itong video na ito para marami ding mabless sa napakagandang minsahe na inihayag at ibinalita ng ating kapatid. God bless po sa ating lahat at purihin ang Panginoong Diyos.